Pinoy ah.
Ah, malakas ng ulan guys, oh.
Ano ba? Ako na nga yung ano?
Grabe, lakas ng ulan. Diyos ko po, lakas ng ulan. Live tayo ngayon guys, lakas ng ulan. Oh.
At the moment, at the moment.
Grabe, ulan. Wow!
Oh my goodness.
Oh, yung hangin, grabe.
<laughs> Okay na, oo ah.
Grabe, ulan, oh. 100% rainy season.
Makisakay na lang tayo dun sa advance ano.
Oh, hindi ka mabasa dyan.
Oh, baka hindi ka rin makahinga. Sobrang <laughs> ako nung kayo kasi naman.
Oh, grabe guys. Grabe ulan guys, oh.
<laughs> Grabe guys. Habang sinisiksik ka rin sa tabi ko.
Grabe ulan guys.
Ang hindi na ako kailangan.
Napakagaling mo talaga, no? Kahit umuulan. Ba, dapat kasi pagbubukas mo na lang yun eh.
May pasok ako bukas hanggang 9 p.m. ako.
Oh.
Off duty.
Nagsasayawan yung mga ano. Oh. Grabe guys.
<laughs> Alam mo, simula na maging vlogger ka, napaka-OA mo na. Grabe guys! <laughs>
Nagsasayawan yung mga puno.
Batiin niyo si June TV ng happy birthday!
Birthday, ilong mo lang ng birthday.
<laughs> Ang kung hindi na ako kailangan.
Oh. Grabe guys. Ulan guys, oh. May bagyo guys. Ayan na.
Ah!
Ayan na siya guys. Ayan na siya, ulan. Ayan na.